Hello guys, Daddy Tanu here.
Nagluto nga pala ako ng pinaghalong kalderetang manok at baboy.
Grabe, asin na lang yung kulang pero ang sarap-sarap na talaga. Iba talaga yung pinakuluan sa Sprite. Nakalimutan ko rin lagyan ng paminta. Kaya lalagyan ko.
Tikman natin ulit kung okay na ba nilagay kong asin. Sarap! Pareho nang kakain si Jis kaya pinasandok ko na siya.
This is Mommy. Thank you, Daddy. Oh, the very food.
Siyempre guys, nagsandok na rin ako ng para sa akin para makakain na. Hindi nga pala kakain si Mami sinyo kasi gabi na. Sabaw pa lang, ulam na. Sarap. Iba talaga pag pinakulo mo sa Sprite. Tapos yung pagkaluto ng patatas at carrots, saktong-sakto lang. Hindi siya overcook.
You guys! Daddy, Tanu out. Can you watch it? Please? <laughs>